Nasungkit na ni N C R P O Chief Police Director Guillermo Eleazar ang kaniyang pangalawang estrelya. Nangako naman ang general na lalo pang pagbubutihin ang kanyang serbisyo sa bayan. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel.
Mismong si P N P Chief Oscar Albayalde ang nagsabit ng ikalawang estrelya ni N C R P O Chief Police Director Guillermo Eleazar. Dahil dito, isa ng full-fledged director si Eleazar na una nang namuno sa Quezon City Police District at sa P N P Calabarzon.
Congratulations again for your uh, well-deserved promotion.
Sa harap nito, nangako naman si Eleazar na lalo pang pagbubutihin ang kanyang serbisyo sa bayan. Partikular na rito ang ginagawang internal cleansing ng P N P at ang kampanya laban sa iligal na droga na pangunahing programa ng Administrasyong Duterte.
Na itong hinahangad nating pagbabago sa ating kapulisan at ang kultura na gusto natin baguhin sa ating mga miyembro will take a long time at hindi agad-agad. Maaring retired na po tayo nandito bago ito maisakatuparan. Ganun pa man, hindi po natin tatantanan na ituloy ang rebolusyong inumpisahan ng ating Chief P N P. At naniniwala po ako na isang araw, mag-iiba rin ang mukha at imahe ng P N P na ating sinisimulan. At yan ang araw na lahat ng mga anak ng pulis, ng P N P, magmamalaki sa kanilang kaklase, sa kanilang kaibigan, at sa buong mundo. Pulis ang tatay ko, pulis ang nanay ko.
Samantala, kasunod ng pagkakabisto ng bentahan ng iligal na droga sa isang bar sa Makati City, mas paiigtingin pa raw ng N C R P O ang pagmamanman sa mga katulad na establishmento. May mga report daw kasi na natatanggap ang N C R P O na may iba pang bar sa Metro Manila ang nagbebenta ng iligal na droga sa kanilang mga customer. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am one with twenty-five.